May bago nga ba sa bagong remake ng Lilo and Stitch? Susundan natin dito ang isang maliit at makulit na alien na aksidenteng mapupunta sa Earth. Sa pagdating niya sa Earth, dito na nga siya susundan ng mga humahabol sa kanya, kaya naman para makatakas, sasama siya at magpapaampon kay Lilo na isang batang walang kaibigan. Kasama si Lilo at ang ate nitong si Nani, dito na nga gugulo yung mga buhay nila kung saan maraming ang mangyayaring gulo dahil nga kay Stitch na dadagdag nga sa mga problema nila, lalo na't maagang nawala yung mga magulang nila at ang isa't isa na lang ang meron sila. Kaya naman dahil dito, dito na nga gagawin ni Nani ang lahat para makasama yung kapatid niya, samantalang si Lilo naman ay tuturuan nga ng tamang asal si Stitch na hindi nga magiging madali, lalo na nga sa pagdating ng mga alien na gugustuhing mahuli at makuha si Stitch. Title ng movie, Lilo and Stitch. Disclaimer lang, hindi ko childhood movie yung Lilo and Stitch, and honestly, a few weeks ago ko lang to unang napanood. Pero you know, it was fun and cute naman. I love the Elvis songs, and dahil dito, na L S S na naman ako doon sa You're in the Devil in Disguise. Yo, yes. <laughs> So dito sa may live action, kumpara nga doon sa animated version, I would say this is one of this is one of the best, most honest, and most accurate live action ever. Sana nga lang ginawa nila yung nag-Elvis Presley outfit si Stitch na I know, pinakita naman doon sa may dulo, pero sana ginawa nila tong scene na to. For a film na laging sinasabi na, Ohana means family. Sobrang pangpamilya naman din talaga tong movie na to. <laughs> Inaya pa nga si Lilo. <laughs> It's a film na pwede sa mga bata, teenager, adult, may discount ka man sa Jollibee or wala, paniguradong mag-i-enjoy kayo dito. Ganda rin pala yung pagkakagamit at pagkakagawa ng mga C G I V F X nila dito na hindi nga awkward tignan. And bukod sa sobrang cute nila Lilo and Stitch together, sobrang simple and maganda naman yung pagkakakwento ng story. Kung napanood niyo yung original movie, halos magkaparehas lang naman sila dito, and even though may mga konti silang binago, hindi naman to sobrang iba, kumbaga mas pinalawak, dinagdagan, and mas nilinis lang nila yung story kumpara nga doon sa animated version. For example, kay Cobra Bubbles, mas prefer ko yung version niya dito kumpara nga doon sa animated version kasi sa animated version, medyo weird lang na meron siyang past sa mga aliens, tapos nagkataong nagtatrabaho siya sa social services sa same na lugar kung saan napunta si Stitch. <laughs> I also like na nagtrabaho nga bilang surfing instructor itong si Nani kasi maganda siyang addition doon sa may story, kumbaga mas maganda niyang naipasok yung surfing scene na kumbaga kung nagstay man si Nani doon sa Hawaii, may nakaset up na na pwede siyang maging stable na trabaho habang nandito nga siya. Nasa malaking binago din pala nila dito ay hindi na si Captain Gantu yung main na villain, kundi si Jumba na, na for me, it works naman din. I think it makes sense naman na gugustuhin nga niyang mahuli si Stitch since maayos din naman yung introduction kay Jumba, dagdag mo pa nga yung performance ni Zach Galifianakis na believable naman na gagawin to ng character niya. May mga nababasa din akong comments about sa costumes or mga damitan nga daw ni Pleakley na hindi na siguro ako magka-comment masyado kasi di rin ako masyadong familiar sa lore nito eh. <laughs> Hindi ko rin sigurado pero parang sa animated version wala naman silang human form eh. So honestly okay naman yung human form here pero siguro Interesting din to see kung naka-alien form pa din sila, tapos nagdi-disguise nga sila doon sa mga lugar na pinupuntahan nga nila. I think funny yon and gets ko naman na sobrang unrealistic, pero it would be fun to see kung paano nila gagawa ng paraan kung alien lang talaga sila all throughout the film. Siguro side comments ko na lang din, hindi ko pa rin talaga gusto yung wash look ng mga Disney films na may pagka-grayish pa rin talaga. Sana lang mas nagpa-pop yung colors and everything kasi the grayish look kinda cheapen how the film looks. I wish they would shoot on film ulit kasi it would fit yung usual storytelling nga ng Disney, lalo na nga yung magic ng mga mundong binubuo nga nila na mas bagay lang siguro kung naka-film, pero ayun, baka nagtitipid sila. Siguro medyo nakulangan lang din ako sa mga scenes na nagpapakita nga ng growth ng relationship nga nila Lilo and Stitch and Nina, lalong-lalo na nga kanila Lilo and Stitch na I think they could have done more. Again, it's a good remake naman, sobrang ganda nga ng casting nila, pero hindi lang nito na-beat yung emotional depth or yung magic ng original na even yung humor, may mga times na hindi lang nagland bilang live action. Sana nga din sinama nila yung part na kinakausap nga ni Lilo si Stitch bago ito umalis, na yung sinabi nga niyang "I'll remember you though," na for me, one of the best scenes sa film na sana nga nasama rin dito. I don't know, baka na-miss ko lang, pero ayun, let me know kung wala rin talaga. <laughs> So ayun, again, ang title ng film, Lilo and Stitch, and ang torta rating ko for this ay seven point five or eight out of ten.